Hello mga mare, for today's video ay eto nga at nagluto nga ako ng chicken fillet. Pero bago nga yan, kaka-out ko nga lang dito sa trabaho mga mare at Sabado nga to ng umaga. Alas 7 na nga pala ng umaga dito mga mare kasi nga ganitong oras nga yung out namin. Eto nga rin mga mare yung kagandahan sa nagtatrabaho nga sa office kasi may mga kasama ka nga. Eto nga pala si Sam na kasama ko.
Ayun siya guys, ito nga pala yung pinagtatrabahuan namin. Ito nga pala yung kasama ko laging nag-overbreak.
Hi guys, sorry, On time ako palagi.
Saka laging late.
At dahil hindi na nga ako nagko-commute mga mare, papakita ko nga sa inyo kung gaano kahaba yung pila lagi sa shuttle. Nung hindi pa kasi ako nagmomotor mga mare, ay Diyos ko, napakatagal nang inaantay namin dyan sa pila pa lang mga 30 minutes, gano'n. Kaya nga sabi ko, eh may motor naman, bakit nga hindi ko gamitin? Eh naka-stock lang naman sa bahay. Wala kasi sa opisina mga mare, ay nakakadalawang sakay ako ng jeep tsaka isang tricycle para lang makauwi ng bahay. At inaabot pa nga ako ng isang oras mga mare bago nga makauwi. Pero pag nakamotor nga mga mare, inaabot lang ng 15 to 20 minutes ay nasa bahay na ako. So yun na nga, after ko nga mag-drive at nandito na nga ako sa talipapa dumaan para nga bumili ng manok dahil magluluto ako ng chicken fillet for today's video. Pinadebone ko na nga siya agad dyan tsaka na ako umuwi sa bahay. Pagdating ko nga dito sa bahay mga mare, ay Diyos ko, parang binagyo, ang daming kalat. Makshuta. Naalala ko nga pala mga mare dahil Sabado ngayon, araw nga ng labada. Kaya pagdating ko nga dito sa bahay mga mare, buti na lang at pinagluto na nga nila ng hotcake tong mga bata para makapag-almusal na rin. Pag nanay ka na talaga, Diyos ko, lahat ng trabaho gagawin mo para sa mga anak mo, ganun. At dahil kakagaling ko nga lang sa duty mga mare, sabi ko hihiga muna ako ng konti pero hindi pala pwede, marami palang gagawin. Nakbaka. Tumayo na nga ako agad dyan mga mare at ako nga yung magsasampay for today's video kasi yung hipag ko nga yung naglalaba. Hindi naman din gaano karami yung mga lalabhan namin today mga mare kasi nga naglaba na kami nung Miyerkules. At sobrang ganda nga rin ng init ng araw dito mga mare, morning sun nga kami kaya madali lang makapagpatuyo ng mga labahin. Pagkatapos nga namin magsampay mga mare at ito na nga inumpisan ko na nga magwalis-walis dito dahil sobrang kalat nga. Ganito talaga pag may toddler ka at may mga anak ka sa bahay, laging marumi at Diyos ko, laging makalat, ganun. Nagligpit nga lang ako mga mare at nagwalis-walis at ito na nga at minamap ko na nga yung flooring dahil napakadumi na rin nga. Maaliwalas nga kasi tignan pag malinis yung bahay mga mare at hindi nga sasakit yung ulo mo pag maraming kalat kang nakikita. Iba pa rin kasi talaga mga mare pag nakabukod kayo, malilinis at magagawa mo nga yung gusto mo na walang makikialam, ganun. After ko nga maglinis mga mare, ito nga at maaliwalas na siyang tignan. Aroy Diyos ko, kapagal na nga che. Pawis na pawis na nga ako dyan mga mare <laughs> dahil ang dami ko na ang ginawa. At kung sa tingin nyo mga mare ay tapos na yung gawain ko, ay hindi pa, magluluto pa ako para sa lunch namin for today's video. Yung chicken breast kasi na binili ko kanina mga mare ay minarinate ko nga lang at hiniwa-hiwa ng pahaba. Bumili lang din ako ng itlog, breadcrumbs at harina dyan pang cover nga dun sa mga manok. Napanood ko nga tong recipe na to mga mare kay Brother Vlogs kaya ginaya ko nga.
After ko nga makoating lahat, mga mare, ay mag-uumpisa na nga ako magprito para makakain na rin kami. Ma-share ko nga sa inyo, mga mare, na mula nga nung lumipat kami dito ay medyo lumuwag-luwag nga yung paghinga namin dahil dati nangungupahan kami, medyo mabigat din yung bayad. Ang dami ko nga rin kasama sa bahay dati, mga mare, pero ngayon dahil bumukod na ako ay medyo lumuwag-luwag na, wala na nakikialam, ganun. Iba pa rin talaga yung perks na nakabukod, mga mare, kasi magagawa mo yung gusto mo at yung mga desisyon mo sa buhay ay walang makikialam. At kung may problema nga kayong mag-asawa, mga mare, ay kayo lang nga dalawang makakaalam at walang makikisawsaw, ganun. Kaya maganda rin talaga yung nakabukod kahit nangungupahan ka lang, mga mare, ay Diyos ko, i-push mo yan. Mabalik nga pala tayo dito sa niluto ko, mga mare. Gumawa na rin pala ako ng sawsawan na mayonnaise. Nilagyan ko nga lang ng konting tubig, bawang at pamintang pino. Nilagyan ko nga rin pala ng konting asin, mga mare, para balanse nga yung lasa, tsaka ko lang hinalo-halo. So yun na nga, mga mare, after nga nun ay tara na at kumain na nga tayo ng sabay-sabay. Ngayon nga lang ako nagluto ng ganito, mga mare, at ngayon nga lang din ako gumawa ng ganitong sawsawan. So far, okay naman siya. Sabi ko nga sa mga anak ko, isabay-sabay na kami.
Mangan, magtimbang na. Oy, di ba? Mangan ta na.
At dahil day off ko nga rin ngayon, mga mare, ay Diyos ko, sinabi ko sa mga anak ko na sabay-sabay na nga kami kumain dahil minsan nga lang 'to mangyari. Dahil busy nga ako sa work, mga mare, ay minsan hindi ko na nga sila nasasabayan kumain. Kaya nga pag nagde-day off ako, mga mare, ay ginagawa ko talaga yung best ko para mapagluto sila at sabay-sabay kami para naman hindi ako ma-guilty. Hindi rin kasi ako pwedeng tumigil sa pagtatrabaho, mga mare, kasi sayang naman, wala naman din akong gagawin, ganun. Masarap nga kasi pag may sarili kang pera, nabibili mo rin yung gusto mo, hindi mo inaasa sa asawa mo. Chares! <laughs> Yun lang muna. Salamat!